Nakakatawa talaga itong mga anti, lalo na yung mga anti-Duterte. 'Di ba? Kasi nag-take charge ngayon, no, si VP Inday Sara sa ating bansa kasi nga ang presidente natin ay nasa ibang bansa. So, timing din na nangyari yung malakas na lindol dito sa Mindanao at saka yung, 'di ba, yung strike na nangyari ngayon sa mga motorista natin. Of course, umaksyon agad, no, si VP Inday Sara, no, nagpa-meeting agad siya. Kumbaga, tinugunan niya agad yung mga kailangan, no, lalo na yung mga naapektuhan sa lindol, 'di ba? So quick response and of course lalo na yung strike na nangyari kanina. Eh nakakatawa lang, mga lods, kasi itong mga anti, no, itong mga bashers, 'di ba? Sinasabi nila ano daw ang ginagawa niya sa LTFRB. Ano daw ang ginagawa ni VP Inday Sara sa LTFRB kasi 'di ba, miniting ni VP Inday Sara patungkol nga doon sa concern, no, ng mga drivers natin, no, pagdating doon sa modernization ng transportation natin, 'di ba? At sinasabi nila KJ daw, ano daw ginagawa niya doon? At alam niyo, mga lods, bakit ganyan sila mag-react? Kasi hindi sila nakaka-relate. Kasi nga, 'di ba, yung dating vice president, proxy lang. Kasi nga, ang dating vice president ay wala namang pakialam. Hindi katulad ng vice president natin ngayon na andyan pag busy ang presidente, pag nasa ibang bansa ang presidente. 'Di ba? Ang ating vice president ang kumbaga nagte-take care, no, at office in charge, no, sa bansa natin. Para kahit wala ang presidente, no, natututukan pa rin ng ating vice president ang kailangan na serbisyo at kailangan na tulong ng mga kababayan natin. 'Di ba? Ang ganda ng tandem. No, hindi katulad dati na Diyos ko, walang ibang ginawa yung dating vice president kundi oppose ng oppose, no? Kontra ng kontra. Wala nang tamang ginawa ang presidente para sa kanya dati. Kaya ngayon nakakatuwa lang, mga lods, na nagkaroon tayo ng vice president na andyan, nakaalalay sa atin. Na pag wala ang presidente, ang vice president ang nakatingin, no, at nagsusupervise ng buong bansa natin. At pag may problema, quick response agad ang ating vice president. Now, kung inggit na inggit <laughs> kayo, hindi kasi kayo makaka-relate. Kasi ngayon, nagkakaroon tayo ng presidente at vice president na nagtutulungan at hindi naghihilaan pababa.